Ay, good morning, kumusta? Sa pag-asa. Good morning po. Kumusta po kayo?
Good morning.
Yung tubo.
Tubo talaga sa nakaharang
Ang bango naman. Bakit parang ang gwapo mo yung
Ay, God. Morning po. Kumusta po? Hello po. Kumusta po kayo? Ay. Meron po. Okay po ba sila? Opo, opo. Oh, sige po. Yan po. Bati lang po sa inyo.
Pagkamustahan na rin sa mga
Dito po. Ano namin.
Picture na, picture.
Thank you.
Ah, Boss Efren.
Thank you. Salamat.
Oh, Mayor. Oh, buti hindi tumili si Lolo. Hindi napunta na na si
Opo, ay, opo. Hello po.
Ano? Ano to?
Kamusta po kayo?
Picture tayo. Minsan lang to.
Sige.
Minsan lang to makita natin.
Opo, opo. Morning po, morning. Kamusta po kayo?
Ayan na.
Oh, kita.
O, pwede ko na kayo kamayin niyo.
Tatakbo pa tayo?
Wala po tayong camera.
Wala nang camera.
Wala po eh. Hmm. Bale. Aba. Opo.
Oo. Sige po ha. Okay naman dito ha. Walang problema. Okay naman.
Oo, oh, wala. Hindi ka nag-jogging ngayon?
Hindi. Ikaw pala.
Oo.
Basta Pasig.
Tayo na sa sa dagan mo.
Wala si Marisa, tawag mo.
Huwag kailangan ko pumunta pa yan para sa S W A P po, sa city.
Simpleng basic lang naman po. Inform din naman nila. Ayun nga, oh! Kanina pa nagpura. Ano ka ba?
Pag-ibay na lang po.
Eh, busy si Marisa eh.
Po, di, di, dito lang po kami sa kabila. Morning po. Morning, good morning.
Balik tayo, balik. Padaanin natin yung nakamotor, baka malilate na to.
Pag-ibay na lang po.
Pauna muna yung motor. Sige, gilid tayo, gilid. Salamat. Pasensya na po, sir. Ingat po kayo.
Dito lang po kami.
Sige po, salamat po sa abala.
Dito lang kami.
Ah, sige po, salamat sa abala. Salamat po sa abala.
God bless po ha. Salamat po ha.
Sige po, ingat po kayo. Oo, kulit mo.
Follow po. Hi. Hey, good morning po. Oh.
Thank you po sa pagdalaw.
Sige po, ah, salamat. Dito lang kami. Eh, pa-assist mo yung isa doon. May, may March pa daw yung kanyang burial assistance ng nanay niya. Dito na nakuha. Alam ni Kitty. Ano yung staff natin? Morning, good morning.
Okay lang po. Wala na. Na, oo. Na, wala na.
Pag meron, sumbong niyo ha.
Opo.
Morning po, sir. Kamusta kayo? Naman ha. Oo. Pamilya, okay naman o. Morning. Nang? Oh.
Yung laki nun, Vice. Ganyan kalaki yun.
One month.
Kaya yung
One month.
Kaya po yung pag umulan po dito, nababalukon po talaga siya. Eh, nakabox naman po yung papunta. Hindi talaga makababa sa laki ng kubo.
Tagal na akong problema niyo. Ba't naman kasi dun yun? Tempo, sir. Tempo.
Natapat na naman.
Try ho namin gawa ng paraan, sir, may mga heavy equipment na tayo, tsaka jackhammer. Palakihan lang yung ano, sir, bibig.
Lalalim yun. Yan ang paano uusog yung clay
Oo,
Pag ano,
Diba?
mababa.
Kaya sabi ko, dapat bumilis na lang tayo gano'n, Mayor.
tingnan ho namin, pinakamagandang paraan.
Kasi pag lumalim lang yun, okay, wala nang ba, hindi mabubulunan. Pero yung clay venom, bago pumandar yung tubig, aantayin ulit natin yung level ng tubig.
Hindi ma-stock up. Ang laki ng basura dito.
Opo. Ano yan, talagang bahay mo, pagkasang gano'n.
Ay, Mayor, meron daw pong sasabihin si tatay.
Opo. Yes, sir.
Ay.
Dito po. Oo, sige, pag magtulungan na lang kami ni Kapitan. Oo.
Nasa legal tayo. Kaya gusto ko gawin yung tama. Kasi bakit bakit
May monitoring din eh, para saan ba yung...
bakit naman
Kevin po. Hello po. Sa opisina po? Ay, ah, sa mega dialysis natin.
Yung anak niya po ang humihingi ng
Ah, private po yun.
Hindi po.
Life Home?
Opo. K K F po siya. Doon po siya nagpapadialysis. Private yun.
Oo, private po yun.
Bali po, P L po yun. Oo, P L.
Hindi, oo. Wala naman po problema sa PhilHealth. Tumaas naman yung coverage. Pero meron tayong ano ha, may uh, every four months na financial assistance sa dialysis patient.
Inayos mo na ba?
Hindi pa siya kasama doon.
Hindi pa po.
Punta kayo sa S W A C kasi regular po yun.
Bago lang kasi Mayor itong dinadialysis.
Parang trimester po yung pag-release namin.
Tama, sa S W A C.
Hindi, hindi naman po siya sobrang laki pero makatulong po.
Napakalaking bagay. Sa baba, tapat ng, ah, tabi ng seniors office.
Opo. Pag ganun, pag may time po kayo ha, kasi pagka na-enroll na po kayo doon, every time may releasing, iti-text po kayo.
Oh, dire-diretso na. Basta yung abstract.
Sayang po, ano natin yun. Sa atin po talaga yun.
Ilang beses yun din?
Para kahit papano. Alam ko mahirap po ang dialysis.
Sige.
Yun ang pinakamahirap.
Pag-uwi po niya, hindi ko alam kung saan. Pagod na pagod. Kasi po yung nililinis po yung pag-uwi.
Mahirap talaga.
Tinatapon po yung
Dialysis at chemo, yung dalawang pinaka... Palakas po kayo na yan.
Ayusin mo, Jeff. Pag may tanong ka, message mo. Sige ho.
Daanan ko yung kalungkot kasi nasa gitna.
Oo nga eh.
Ayan po mga kablog ng Pasig at isa pong dialysis patient ang nakausap po ni Mayor Vico Sotto.
Demeng.
Hindi, para alam niya. Hindi na pupunta ron. Gerarda. May meeting yata po na kami sa office.
Jen!
So ayan nga po mga kablog.